Oo. Pag sinabi ko sa'yo, ako bahala sa'yo. So, nasakit yung mata ni Bentong. Papatakan natin. Itong pampatak ko ay galing sa Xingchangsi. Tapat mo lang ganyan, tak. Tong! Ready ka na ba? Eh, Tong! Hindi, saan ba masakit?
Dalawa yan eh, ito. Welding nga yan.
Wala. Ewan ko lang dyan. Tingnan mo. Okay, bili! Layo, tak! Yan.
Ayun.
Para makita na si Bentong sa vlog ko. Tinu- tumutulong tayo sa walang-wala.
Pare, ba, baka ano yan, mga, naka...
Ito ano ito eh? Lagi duda to sa akin, no? Ito ang pampatak ni Moises. <laughs>
H B Bentong.
Ito, tangina ka! Anak ng tete, hindi mo makikita.
Wala, hindi ko nga makurot eh.
Pikit mo. Pikit lang!
Putang ina, baka hindi ako makakita niya, pare.
Taka, makakita ka niyan. Kikita ka nga eh. Iyan ay gawa sa alcohol at <laughs> tubig ng balon. <laughs> Sabay-sabay nating batiin si Bentong ng happy birthday. <laughs> Naiyak, naiyak si Bentong. <laughs> Tears of joy. <laughs>
Si.
Pare, baka hindi ako makakita niya.
Tang, wala pa.
Nakita ka niyan.
Nakakita ka niyan. Eh, paano kung makakita? Nakapikit ka. Mamaya na, mamaya mo buksan. Kasi malamig yan. Gawa nung tumatalab pa yung alcohol.
Ano ba yan?
Alcohol, <laughs> saka tubig ng balon.
Hindi, ano yan, ay mo?
Ha?
Ay mo?
Hindi, eh no. Hindi ko mabasa eh.
Hindi ko rin mabasa, nakapikit ako eh.
Minsan pinandidikit ko ng sapatos. <laughs> Ba't ba nagaganyan mo mo?
Uh, ang hirap kasi maging welder eh.
Geng geng.
<laughs>
<laughs> Dinikita ko nga sapatos ko nito eh. Napakatalab eh oh. Oh, ginumahan ko pa. Matalab to. Tapos sa mata mo inano, inadapt. Sigurado ka nang kikita.
Hmm. Pinoy Pandikit, ang batang Muslim.
<laughs> Sabi ni Bentong, ma kikita ba ako dyan? Oo, kikita ka dito. Dahil pupunta ka na lang sa simbahan, nakaganyan ka, tapos may baso ka.
Tira mo na ito.
<laughs> Geng, geng.
<laughs>
<laughs>